Alam niyo po ba na nakakatuwa kasi may mga tao pa palang gano'n po na nakikita po yung ano ng isang tao.
Yes.
Yes.
May mga bagay o pangyayari na masasabi mo na hindi man yung mismo kapa ah, kapamilya mo yung nakikita nakakakita ng sakripisyo mo, pero hindi natin alam yung ibang tao pa ang makakakita kung ano yung talagang ginagawa mo.
Hmm.
Kaya maniwala ka lang palagi na hindi dito nagtatapos yung talagang blessing kasi alam kong may magandang kinabukasan na darating sa'yo. Basta tiwala ka lang palagi, ah.
Kasi akala ko po talaga wala ng taong gano'n na mag na
Ay, yan ganyan na ganyan din yung ano ko, eh.
Mar marami.
magbibigay din. Kasi sa habang kasama ko yung papa ko di ko na iniisip na may mga tao sa paligid ko kumbaga si mm.
Mm. Puro negative ba ang naiisip mo noon?
Yung <chuckles> kasi ganito na ako hawak.
<chuckles> Mhm.
<chuckles> Ano yan, tapos yung nag-ano, yung nagbabayad ako sa hardware, yung binibigay ni Kuya Ram.
Mm.
Sa kanila mo i-ano, ano kay
Grabe, oh.
Ah,
Diyos mio.
yan na naman.
<laughs> Para lang <laughs> para para mong nasa rides, ah. <laughs>
Kasi
<chuckles> Diyos mio. Uh-huh.
ang hirap po mag-single dito kahit may nakamotor
Kaloka. Mm, kailangan kaya yung sasakyan na baon mo dito ano talaga, eh, matibay, <chuckles> matatag, eh. 'Pag ora mismo natirikan ka sa gitna, Diyos mio.
Nakakapa ng daan.
Mm. Kaya mahirap din pagka babiyahe ka ng gabi dito.
Lalo po sa
So, ayan, good afternoon po sa atin lahat mga kaTechRam. Ngayon po ay nandito po kami sa D R T para puntahan po ang isa sa mga scholarship ng kaTechRam.
Ngayon po ay bibisitahin po namin si Ate Jenny Rose po dahil po uh, meron pong uh, magandang balita po. Meron po siyang uh, nagpapaabot po para po sa scholarship po ni Ate Jenny Rose.
Yan. Ah.
Dahil
Mm.
Ay. So, saan po ba daan? Ah, ito.
Sige, sige, sige.
Ay, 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 sorry. Tabi po. Tabi-tabi po. Grabe po pala ang daan dito sa kanila din. Tao po.
Tao po.
Magandang hapon po.
Makikikain po.
Hmm, makikikape lang po, malamig po eh. Ah.
Sige, tuloy po kayo.
Makikipagkape lang po, malamig po ang panahon eh.
Ako po, di po ako nagkakape, gatas na lang po. <laughs>
<laughs> Ay.
Hello.
Ay.
Sige po, tuloy po ah.
Hello.
Hello, good afternoon po. Ay, wait lang po.
Ano po, aray?
Wala ka rin.
Ano po? Ay, asan?
Kaya Kaya kita pamagay.
Ah. Magandang hapon po.
Kasi huwag ka magkakalat!
<clears throat>
Kakalat ka pala.
Nasaan po yung isa?
Tulog.
Ah.
Tulog.
Mm, parang mm. <chuckles> Ayun ang mga prinsesa nila Tito Bong. <chuckles> Ay, ay, so yun.
Nasa. Kamusta ka?
Teka, sino ba hinahanap nyo rito?
Si sino nga?
Nahanap po namin si ano eh. Si Ate Jenny Rose po talaga.
Opo. Ano daw po eh, may kaso daw po.
Opo, may, may pagkape lang po kami.
<laughs> Hello. Opo. Ay, dumayo po kami para makipagkape, malamig po eh. <laughs> Eh.
Sa si Ate Jenny Rose.
Jennifer po.
Jennifer. Yung isa,
Yung isa, anong pangalan?
Ano po, si Junalisa po.
Jenny Rose.
Jonarisa. <chuckles> Ang saya, tuwang-tuwa siya.
Jennifer.
<chuckles>
Ang cute naman.
Kaya nga eh. Hello.
Ilang taon na sila?
Ten, magte-ten na po ngayon.
Hmm.
Ay, ang cute eh.
Hmm.
Ngayong
Member po. Member po.
November, mm.
November. Kamonth ko rin pala sila.
<chuckles> Tuwang-tuwa siya oh.
<laughs> Baka pa-birthday ko pa, November.
twenty-five.
Ah, twenty-five.
Tuwang-tuwa siya. Hello, kumusta ka?
Masarap kinakain mo?
<laughs>
Masarap?
Pwede manghingi?
<laughs> Nahihiya.
Pwedeng manghingi? <chuckles> Hmm.
Sige, kain ka na.
Mm.
Ay, po.
Maupo ka dito, oh.
May mga itatanong lang kami kasi sabi may kaso ka daw eh.
Opo. Opo eh. May nabalitaan kami eh. Ay, tuwang-tuwa siya oh.
Sige, kain ka.
Ah. So, eto bigay na lang natin sa kanya.
Ay, oo. Ay.
Ayan, kumusta ka naman?
Okey naman po.
Anong ay nag-aaral ka ngayon?
Opo.
Ah, college?
Opo.
Saan ka nag-aaral?
Sapang Bulak po, dun po sa may taas.
Ah.
So ayun, before ang lahat, ah, magpapakilala muna ako, ah.
Sige po.
Oo nga.
So ayan, ako nga pala si Karen at hmm, isa sa talagang mapalad na natutulungan din ngayon ni Kuya Ram.
Ay, siya pala yun.
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> Si Kuya.
So ayan, at to be honest, ako talaga yung gustong-gusto ko talaga once na nung simula na nalaman ko na ayun nga, yung situation mo din, ah, magpapakatotoo ako na gustong-gusto talaga kitang ma-meet kasi ano, eh, parang nakikita ko talaga sa'yo yung sarili ko din.
Mm.
Kaya masaya ako na nakita nakita na kita in person, hindi lang sa screen ng T V or what else, ayan.
<chuckles> Hmm.
Ayan. Ah, kilala mo ba ako?
<laughs>
<laughs> Hindi, ah, Angelo.
<laughs>
Ay.
Ayun, ah, scholar ni Tatay Ram. So, ah, naging scholar niya ako nung ano pa, pandemic two thousand twenty-one.
Hmm.
Hmm, bale magfa-five years na rin.
Mm.
Hmm, tagal din po.
Oo, ang tagal na. Grade twelve pa lang ako, scholar na ako ni Tatay Ram.
So ayun, ano, kamusta naman ang pang araw-araw, kamusta naman ang buhay, yung sa araw-araw na ano?
Ayun po. Okey naman po.
Okey naman. Ah, ano, ah, simula nung dumating si Tatay Ram sa buhay niyo, kamusta naman ang buhay mo or yung talagang naging sitwasyon ng buhay mo?
Ano yung nagbago?
Ano po yung napaayos po yung bahay namin, tulungan po yung mga kapatid ko.
Hmm.
Nabigyan po ng mga ano opo.
Ah, pangangailangan, hmm. Sa ten kung ire-rate mo siya ng one hundred percent.
Ay, sobra-sobra pa po.
Ah, <laughs> halata naman ano.
Sa ayan, sa pag-aaral mo naman, ano yung nagbago?
<laughs> Oo. Hmm.
May may nagbago naman ba?
Opo.
Simula ano yung mga nagbago?
Hmm.
Hmm. Pag-aaral po?
Mm, simula nung nakilala mo si tatay.
Hmm. Ano po, magpatuloy lang ako sa pag-aaral, opo. Simulang ano, tapusin ko po yung nasimulan ko maganda.
Hmm, tama.
Ano naman yung ano.
Hmm.
Kasi nung ako rin, nung naging scholar rin ako ni tatay talagang parang ayoko na kasing nung hindi ko pa siya kilala parang nagdadalawang isip talaga ako kung magka-college ba ako kasi sobrang ano, 'di ba alam
Mm.
Opo.
naman natin sa college kahit sabihin nating libre yung college, maraming ano, mga gastusin pa rin, yung baon pa lang, yung pagpunta pa lang dun.
Hindi biro.
Pero nung nakilala ko siya, ayun sabi ko, may pag-asa na sabing ganyan makakapagtapos, ah, tignan mo ngayon, tapos naman na,
Opo.
Mm, oo.
naghihintay na lang. Ano palang course mo?
Agro po.
Agro forestry?
Opo.
Mm.
Mm, <chuckles> ang cute niya nakangiti, nakaano siya, oh.
Napaka-cute talaga ni ano.
Mm.
Ubusin mo na kanin mo.
Ano ba yung dala niyo?
Ayan.
Oo, <unintelligible> na
Ay, may dala pala kaming ano.
<chuckles>
Ay, oh, makipagkape kasi kami kaya may dala kaming sarili naming ano,
Oo. Oo.
Hmm.
sarili naming tinapay.
Ay.
Tas eto nga
<chuckles>
<chuckles> Hmm.
pala yung para sa dalawang prinsesa nila Kuya Ram.
Ay, hmm.
Hmm, siyempre kailangan laging healthy.
Hmm, salamat
Kaya
Ayan, eto
po.
eto, oh, uuwi ko na 'to?
Hmm.
Pwede mong tignan kung ano.
Sa'kin na lang? <laughs> Ito, oh,
Hmm.
Mga ano, lagay muna natin dito.
tignan mo.
Hmm.
Yung mga tinapay.
Mm.
Salamat po, ah.
Oo. Grabe din ah, eto, ah.
Gatas mo, oh.
Ay, gatas ka na oh.
Manghihingi ako? Manghihingi? <chuckles>
Tinapay, gusto mo? Ah?
Grabe din yung ano mo 'no, panga ikaw yung panganay sa kanila 'no?
Pangalawa po.
Ah, pangalawa.
Ah.
Grabe din yung
Nung napanood ko yung video mo, yung umaakyat ka pa sa ano, saan
Mm.
Saan yung inaakyatan mo dito?
yung inaakyat mo na yun?
Dun yun sa may baba po ng sapa.
Hmm, hindi ka naman ba natatakot pagka umaakyat ka?
Tapos eh Oo.
Hmm, kinakatako yung nakakatakot lang po dun yung maatap- matapakan mong ano, baitang.
Parang mabibigay din pagka once na
Ano na siya, anay, gano'n, ta's puro lumot.
Ah.
Minsan na nakahakbang na ako sa taas no'n, eh, 'di ba sobrang taas ng ano, ng
Oo.
Oo, pinakapu ah, pinakabunga.
ha ay yung ano yun, yung 'di ba nakatapak na ako diyan tapos yung
Mm.
Yung another.
tatapakan ko gag- gumanon ako,
Biglang bumigay.
Dumulas, buti hindi ano.
mm. Kasi nakakatakot din yung nakaliyad.
Oo.
Oo.
Kasi, ah, yung mga bunga nakadulo sa ano, mahirap din abutin. Bali-bali na yung buto kakaabot, eh.
Buti di ka buti di ka natatakot kasi pagka ako sa
<laughs>
Oo, kasi ako din nanginginig din yung ano ko,
nasa taas na talagang nanginginig na yung tuhod ko, eh. <chuckles>
Mm.
parang mga ilang taon ka nung simula na parang 'yan, halimbawa ita-try mong umakyat ganyan, kasi ilang taon ka na?
Hmm.
Ano po, nineteen.
Oh, mga ilang taon ka start nung nagpaakyat ka para lang makakuha ng ano?
Nung ano po, pagkakaalala ko po no'n grade twelve ako.
So, possible na mga nasa fifteen gano'n?
Opo, mm.
fifteen years na.
Grabe 'no? Saka imagine hindi ko alam kasi sa ano ko lang siya napapanood, eh, totally sa probinsya namin pero
Mhm.
Oo.
Hmm.
simula nga nung nakwento ka sa'kin ni Tatay Ram, ah, grabe gusto ko talaga 'tong makita yung ano niya, personalidad niya kasi yun nga, hmm, ayoko naman na gusto ko talagang ma-feel yung kung ano yung mararamdaman ko once na nakita kita kasi grabe din yung sakripisyo mo, eh.
Hmm.
<chuckles>
Sa sa ngayon ba ano yung mga ano, mga napagdadaanan mo, may mga problema ba, gano'n?
Hmm, madami po.
Tulad ng?
Siyempre yung mga simpleng ano po, pero Mahirap naman po kasi mag-ano.
Yes, ah, okey lang 'yan, oo.
<laughs> Okey lang 'yan.
Oo.
Tama, parang magkakapatid tayo dito.
Oo.
Hmm.
Pare-parehas tayong anak ni Tatay Ram.
Kumbaga, ah, kuya mo siya, ate mo ako.
Oo, mm.
Mas lalo na't mas matanda nga rin kami. Kaya willing to listen and advice na alam kong mas makakapagbigay sa'yo ng boost na mag-continue ka lang.
Oo.
Hindi naman dito napuputol yung paghihirap mo or hindi dito mismo hindi ma hindi mo masasabing hanggang dito ka lang,
Mm, gano'n.
Mm.
'yan. 'Yan.
Ano po yung yung gusto mo pong ano, yung kukuha ka ng buko pero kami po ni mama yung maiiwan yung dalawa.
Ah, walang magbabantay 'no?
Ah, parang nag-aano ka na, namomroblema ka na sino yung magbabantay sa kanilang dalawa.
Hmm. Opo.
Kasi ang grabe din wala ka namang mapakikisuyuan na kapitbahay dito 'no?
Tsaka mahirap po mga babae.
Iyon nga. Mm.
Oo, napapansin ko wala naman kayong kapitbahay, <chuckles> nag-iisang ano
Oo, 'tsaka ano siya, eh,
<chuckles>
dito.
talagang masasabi mong
Mm.
Lib
delikado.
Hindi ka naman po kikilos, walang
oo, liblib eh.
Wala.
ti titingin na lang kayo, walang mangyayari.
Kaya grabe nga, kung masasabi ko sa'yo, talagang proud na proud ako sa'yo kasi ultimo kababae mong tao aakyat ka sa tirik ng buko tapos ibebenta mo, alam ko sa halagang sampung piso ba?
Oo, hmm.
Mhm.
Saan mo pa dinadala yun?
Oh, tignan mo.
Akli po.
Napaka anong sinasakyan mo 'pag ano pupunta la
Lakad lang po.
Ha?
napakalayo tapos apakatarik ng daan.
<chuckles> Oo.
Hmm.
<chuckles> Kanina nga
Ang mahirap lang po diyan, may backpack ako tapos may dito ako, dito yung dito nababanat yung ano, yung ugat ko.
Ah, nangangalay ba, gano'n? Tingnan mo.
Tapos po yung nababangga yung balakang ko dito
Kanina nga nung
Oo.
sa buko.
Oo.
Masakit po yun.
Gaano ba kabigat yun, mga ilang kilo sa palagay mo?
Depende po sa laki, gano'n po.
Mga ilang piraso ba yung mga binubuhat mo pagka fifteen.
fifteen po.
Yung isang yun na halos nasa isang kilo mahigit yung ano na yun, 'di nasa fifteen plus na kilo yung buhat-buhat mo sa likod.
Opo, ano bale lima po dito, lima ta's sa likod ko po anim minsan. Kasi po yung iba maliliit tsaka yung iba konti yung laman, nagpi-free po ako ng isa.
Ay grabe 'no. Ma masasabi natin mga kaTechRam na may hindi lang hindi tayo pantay-pantay ng pinagdadaanan.
Oo.
Maybe sa'yo madali lang, pero hindi natin nakikita ang bawat isa kung ano talaga yung kinahaharap.
Mm. Tama.
Kumbaga, ah, hindi ka talaga pupuwedeng manghusga agad hangga't hindi mo nakikita yung personal life niya.
Ah, tama.
Kaya masasabi ko sa'yo, kung sila hanga sa'kin sa deter determination ko sa yes, parang masasabi kong magkamukha tayo ng pinagdaanan, pero bilang ate, proud na proud din ako sa'yo.
Hmm.
Kaya advice ko sa'yo, 'wag na 'wag kang mawawalan ng pag-asa.
Tama.
Ah, ano pa, eh, ah, sabi nga hindi ka bibigyan ni God ng problema, ng challenges, ng hindi mo kakayanin.
Tama.
Opo.
Kaya kung minsan naiisip mong sumuko, mag-pray ka lang. Huwag kang mawawalan ng pag-asa.
Opo.
Kasi lahat naman ng mga paghihirap natin may hangganan. Ah, nakikita ko sa'yo na maganda din yung kinabukasan na nakalaan sa'yo. Kaya Hangang-hanga din ako sa'yo.
Opo, salamat po.
Ayun, ah, baka nagtataka ka paano kami nakapagsalita ng ganyan ano, ah, sige Ate Karen, ah, kwento mo muna ano yung mga ibang pinagdaanan mo para
Oo. <laughs> Mm. Ako masasabi ko kung ikaw, yes, personal life mo, alam ko din yung sitwasyon mo.
Mm.
Kung tutuusin, ako din, ah, bunga lang ako ng hindi magandang karanasan because my mother is disability din.
Sa
And both of my sister talagang pa- bunga kami ng hindi maganda. Pero masasabi ko nga, isa yun sa nagpatatag sa buhay ko kung bakit nandito ako. And especially yung mother ko.
Hmm.
Lumalaban din ako para talaga makamit ko yung dream ko sa kanya. Kaya yun, nagpapakatatag lang ako. Siguro nga sabi nga ng iba, lahat ng pagsubok na dumaan sa akin, iyon yung naging dahilan kung bakit nakatindig ako ngayon. Ah, ngayon talagang masasabi ko, proud na proud ako sa sarili ko kasi gagraduate na din ako. Bo- both ano na kami. Kaya masasabi ko, hindi, hindi hadlang ang kahirapan, hindi hadlang ang mga pinagdaanan. Eh, kasi eto lang yung daan eh, para makapunta tayo sa pangarap natin. Sabi ko nga, talagang after twenty, twenty-two years, talagang isa sa pinapangarap kong makita ko yung bunso kong kapatid. Dahil nga pinaampun siya. Eh, because of Tatay Ram, talagang natupad yung pangarap ko. Kaya wag na wag kang mawawalan ng pag-asa, ha? Eh, kay, ano pangalan ni mama mo?
I Amy po.
Ayun, kay Tita Ay, ah, Amy or Amy?
Amy po.
Tita Amy, alam kong napapagod din siya, pero lumalaban siya para sa inyo. Kaya nakikita ko sa mga mata mo na may magandang kinabukasan na naghihintay sa'yo. Kaya wag na wag kang susuko. Sa sitwasyon man ng mga kapatid mo, talagang banat, banat kung batak, kung batak yung katawan mo. Kaya proud na proud ako sa'yo.
Thank you po.
Kaya ano lang tayo, pray, tiwala sa sarili, and especially to, tiwala kay God. So ayun, kaya lang din kami <laughs> nandito dahil merong nagpapaabot ng pagmamahal sa'yo para sa TechRam Scholarship.
Oo, nagpapaabot ng pagmamahal. Oo.
Kasi syempre, siguro kami yung ginawang way para iparating sa'yo yung pagmamahal nila.
Mm.
Lalo na nga dun sa mga dalawang prinsesa ng TechRam family, di ba? <laughs> Tuwang-tuwa siya.
<chuckles>
<laughs> So, ayun, pangunahan mo na, Kuya ano?
Ayan, siyempre ayan. Unang muna gusto kong malaman ano yung mga, ah, nagiging struggles mo sa pag-aaral ngayon?
Mm-mm.
Yung mga ano po Mga ano po yung mga
Projects, gano'n?
Mga
Opo,
Ah,
projects.
ganun po.
parang
Anong year ka na nga ulit?
Third year po, ngayon pasukan po.
Third year, ang lapit na.
Mm, konting push na lang.
Eh, two years na lang, isang push na lang. So ano yung mga pagkukulang, mga, ah, mga struggles natin, yung mga baon, ganun, tama, no?
Oo.
Mga projects,
Hmm, ano lang po bayaran lang po sa
Ah, bayaran sa
bayarin.
school.
school. Talagang 'yan ang ano, eh, isa sa tinik sa high college life, eh.
Opo.
Oo.
Kasi kung baon lang kayang-kaya mo na, eh, bayaran dun, eh, hindi.
Yes, <chuckles>
Ayan. So, ayun, may nagpapabigay kasi sa'yo ng ano eh, biyaya. Ayun, nakatago pa sa panyo ko.
<chuckles>
<laughs> May nagpapabigay ng biyaya.
<laughs> Para safe.
Ayan. May nagpapabigay ng ano sa'yo, blessing para sa pag-aaral mo, para na rin sa mga kapatid mo.
Mm.
So, eto, bilangin natin ano.
Hmm.
Mm.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan. ten thousand mula dun sa tito natin na nagpapaabot sa'yo ng pagmamahal para sa
Mm.
Pagmamahal.
pag-aaral mo at para na rin sa mga kapatid mo. Ayan.
Kapatid.
Opo.
Sa kanya rin galing yung mga ano natin,
<chuckles>
Yes, yung
yung gatas
Opo.
pasalubong na iba, tinapay.
at yung tinapay.
Opo, maraming maraming salamat po.
Oops, teka lang, wait lang.
<chuckles>
Ah, hindi pa diyan nagtatapos kasi isa din ako sa pinadala para ipahatid sa'yo yung kanilang pagmamahal.
Wala.
Ah, akala mo siguro 'yan lang 'no?
<laughs>
Siyempre love na love ka ng mga TechRam family. Kaya wait, hugutin ko lang sa aking mahiwagang bag. So ayun, ito, um, bilangin natin baka sabihin, eh, nabawasan, eh.
Binawasan namin.
<laughs> So ayan, eto, one two, wait, wait,
<laughs> One, two,
Wow!
three, oo, para namang para naman ayaw mong tangga <laughs> parang ayaw mong tanggapin, eh.
parang ang nakukuryente ka. Ayaw mo ba? Amin na lang yan. Sige. <laughs> Aba, baka mabuti.
Dapat yun talaga ano, oh.
Oh.
Sige, ulit.
Ayan, oo, ulit, ulit. Take two, take two pa, wait lang po.
Ulitin natin. Take two.
Ayaw yatang para hati-hati.
Parang ayaw niya. Ako na. Sa akin mo na bilangin.
Nangingi
<laughs> Ayaw mo ba?
<laughs> Oo, eh, pakita mo na talagang ano, eh, parang yung na ay ay ano kaya ayusin ni Ate Jenny
<laughs> Ano 'yun? Yung
Ah, akin, nakapalad talaga.
Rose, eh. <laughs> So ayan, okey.
Oh. <laughs>
Ay.
Hindi siya makapaniwala.
Oh, oh, oo nga mukhang ayaw mo ba talaga? <laughs> Oh, sige ito na nga baka tayo mapalo na. Oh, one,
No.
One, two,
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
eight,
Hmm.
So total of twenty thousand. O, di ba?
Thank you po.
Ayan yung talagang pinapahatid ng pagmamahal para sa'yo kasi deserving mo. Kaya, oh, ayaw mo ayusin parang Kuya August, parang ayaw tanggapin eh.
Ayaw mo yata talaga ayusin.
Kukun- Bawiin na
<chuckles>
Babawiin ko namin, Tito August.
natin?
Pagka hindi niya hinawakan ng mic, bawiin niyo.
Oo nga po eh.
<laughs> Babawiin ko yan.
Paghati-hatian na natin. <laughs> Joke lang po.
So, ayan.
Ay, parang, ay, malalaglag oh, pag,
Parang ang dami naman po nito.
Pag nalaglag yan, amin na yan.
pag, pagka nalaglag, kukunin na natin. Teka, teka. Pag, ay, malal-, mga five thousand yata yung malalaglag na yun, no?
Ah.
Wait lang po, oh.
Ayan.
Parang ayaw yata kumilos, talaga lang kamay.
<laughs> Ayaw talaga eh, ano?
Parang nagulat.
Oo, teka. Ay naku,
Hatakin ko yan.
Mhm.
konting-konti na lang malalaglag na natutuwa din tuloy si ate, ah.
Ah, may panggatas na lalo.
<chuckles> Ay gi mukhang gising na, mukhang mukhang gising na yung kambal.
Ayan, so ano namang masasabi mo kay Tito na nagpadala ng
<unintelligible>
Oo.
blessing para sa'yo?
Maraming maraming salamat po sa binigay niyong pera.
Ayan. So, sa ngayon di mo na masyadong iisipin yung mga bayarin kasi alam natin na hindi naman diyan nagtatapos yung mga ano, pagsubok.
Ah, yes. Kahit papaano.
Pero tatandaan mo may mga tao na nagpapadala para matulungan tayo, matulungan ka sa mga problema mo.
Mm. Yes. Mm. At saka lagi mo lang iisipin na, "Yes, binigay sa'kin 'to ni God na challenges kasi alam niya na kaya ko." Kasi ganyan din yung binibitawan kong salita ko sa kanya, sabi ko, yes, sumu malapit na akong sumuko mga nakaraan, pero sabi ko, napagtanto ko na binigay sa'kin 'to ni Lord na pagsubok kasi alam niyang kaya ko. Kaya masasabi kong thank you sa lahat ng challenges na dumating sa buhay ko. Kasi kung ako, kung pinanghinaan ako ng loob, baka wala na din ako sa mundo kasi sumuko ako. Dahil nga may pananampalataya ako kay Lord, tiwala ako sa sarili ko, tiwala ako sa Kanya, eh, nakatindig ako sa harap mo ngayon. Kaya 'wag na 'wag kang susuko, laban lang, sabi nga hanggang may bukas, may pag-asa.
Opo.
'Yan, kaya, hmm, lagi mo lang titingnan yung sarili mong pagsisikap and especially sa mga magaganda mong kapatid. Eh, <laughs> ang cute.
<laughs> Cute talaga.
Ang cute naman niya. Ah, ah. So, ayan ma ay, Kuya August ayaw talaga ayusin 'no?
Ayaw talagang hawakan, oh.
Ha?
Ayaw ayusin 'no?
Ayaw talaga, oh.
Ayaw ayusin.
Kuya ay.
Ayusin mo na yan bago inaano.
<laughs>
Pagka nalaglag ano, kukunin na natin, babawiin na natin.
Oo.
Ano kaya, malalaglag tayo feeling ko pagka dum pagka tumayo, dudulas yun 'no.
<laughs>
Mga one, two, three, four, five, five thousand din yung
<chuckles>
Five thousand na yan.
malalaglag, oh. Ay.
Po.
Paghahatian namin yan.
Opo.
<laughs>
<laughs>
Alam niyo po ba na nakakatuwa kasi may mga tao pa palang gano'n po na nakikita po yung ano ng isang tao.
Yes.
Yes.
May mga bagay o pangyayari na masasabi mo na hindi man yung mismo kapa ah, kapamilya mo yung nakikita nakakakita ng sakripisyo mo, pero hindi natin alam yung ibang tao pa ang makakakita kung ano yung talagang ginagawa mo.
Mm.
Kaya maniwala ka lang palagi na hindi dito nagtatapos yung talagang blessing kasi alam kong may magandang kinabukasan na darating sa'yo. Basta tiwala ka lang palagi, ah.
Kasi akala ko po talaga wala ng taong gano'n na mag
Yan, ganyan na ganyan din
Grabe.
na
Ma
yung ano ko, eh.
magbibigay din. Kasi sa Habang kasama ko yung papa ko di ko na iniisip na may mga tao sa paligid ko
Marami
Mm.
kumbaga si mm.
Puro negative ba ang naiisip mo, gano'n?
Hmm, <chuckles> tas yung ganito na ako hawak.
<chuckles>
<chuckles> Ano ba 'yan.
Mm.
Tapos yung nag-ano, yung nagbabayad ako sa hardware, yung binibigay ni Kuya Ram.
Mm.
Ano namang maano, mapapayo mo sa mga kabataan na tulad natin na nangangarap at nahihirapan pero may pangarap sa buhay?
Hmm. Oo, yes.
Masasabi ko lang po, patuloy niyo lang patuloy po kayong tumulong sa mga magulang niyo. Tigilan niyo po yung mga bagay na hindi naman maganda para sa inyo po.
Tama.
Talagang tulungan niyo po yung magulang niyo kasi nga po, kung may pangarap ka uunahin mo yung magulang mo.
Yes, tama ka.
Para maiangat mo lahat ng pamilya mo, siyempre yung 'di ba ang ganda na sa pakiramdam kapag masaya kayo tapos naabot mo yung pangarap mo.
Yes naman, yan naman talaga yung mabibigay nating best gift para sa family natin, especially sa nan magulang natin.
Opo.
Kasi makikita na masasabi niya sa sarili niya na, "Grabe na worth it yung pagod niya." Hmm, ah, oo nga din.
Nangingilabot ako sa sinabi ni ate, eh, kasi alam ko na kung bakit ano, napili siya ni Tatay Ram, nakita siya or binigay siya ni ta ng ni God kay Tatay Ram para tulungan kasi ang pinakagusto ni Tatay Ram yung tumanaw ng utang na loob sa magulang, yung talagang ginagawa yung best niya para sa magulang.
Oo nga, eh. Oo. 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 Yes.
Kaya nakikita ko talaga na pinagtagpo kayo talaga ni God at binigay sa'yo si Tatay Ram para matulungan ka dun sa maabot yung pangarap mo para sa pamilya.
Mm. Oo. Mm. Kumbaga sa missing piece, si Tatay Ram ang talagang bubuo.
Mm.
Opo.
Kaya tiwala ka lang palagi at lagi lang magdadasal. Wag lang wag na wag kang mawawalan ng tiwala kay God.
Hmm.
Kaya may
Oh.
Ayun, parang may naghahanap pa sa'yo, ah.
tao.
Hmm.
Ano kaya yun?
Oo nga, mukhang may ka tala mukhang may kaso talaga si Ate Jenny Rose.
May naliligaw na may naligaw.
Ay.
Naligaw, naligaw ako sa bundok.
<laughs>
Nasa barko dapat sila.
Hmm.
Naligaw pala dun si Tatay Ram.
<chuckles> Naligaw pala si Tatay Ram.
Naligaw ako sa bundok. Sorry, sorry.
Ay.
Napunta ako dun sa ano, puno, dun sa may ano doon, yung...
Si ate.
Hello ate.
Ay si kuya ay si Tatay Ram oh.
Tatay Ram, oh, hinahanap ka, nahihiya ka ano?
Ay, kinikilig kinikilig siya Tatay Ram oh.
<chuckles>
<laughs>
Nasaan si nanay? Hindi nyo kasama.
Eh, buhat-buhat po naman siya.
Nasa inaalagaan.
Ba't, ba't di nyo kinakain yung ano? Yung binili nating...
Hmm, oo.
Oo.
Eh, Tatay Ram yung pera nga po parang gusto na namin bawiin, ayaw hawakan, malalaglag na, eh.
Mhm.
Ah, ganyan yan.
Eh, kumbaga sabi nga po namin, eh, pagka nalaglag na yan, madumi na yan. <laughs>
Oo.
Kukunin na namin.
Nung bumili kami ng ano, mga materyales, halos ayaw niya hawakan yung pera.
Opo.
Opo, ganyan rin po sa kanya,
Opo.
Nanging...
nakaganyan po, eh.
<laughs>
<laughs> Ano nga daw po, hindi daw po siya makapaniwala.
Binibilang po namin sa kanya, nakaganyan po siya.
Hmm.
Hmm.
Alam mo ba kanino galing yan?
Oo nga po, eh.
Mm.
Hindi po
Hmm.
Eto, ganito yan. Okay, si Tito Bong, ay nasan ba? Yung ating ano.
Ay, nasabi ko na, Tito Bong.
Opo, nasabi niyo na po.
Ayun.
Okay, si Tito, ah, nagpapaabot siya ng twenty thousand sa'yo. Pero ang pinadala niya kasi, twenty-two thousand, twenty-two thousand thirty-four fifty, fifty-six cents.
three hundred ata. Ah, thirty-four.
Pero alam ko yung kaya twenty thousand yung pinabibigay sa'yo, alam ko na nun, pang merienda, pang diesel. Ang ginawa ko na lang, dinagdagan ko yung twenty thousand yan, di ba?
Opo, two thousand po.
Yung, yung ano, ayan, dinagdagan ko na lang, bumili tayong
Mm.
Okay.
Opo.
Pediasure sa mga bata. Sa dalawang prinsesa natin.
Tuwang-tuwa nga po siya eh.
Ate! Ate!
Ito, ito oh.
Ate!
<laughs>
<laughs>
Ate!
Nahihiya po sa'yo, tatay.
Oh, sa'yo to, sa inyong dalawang magkapatid.
<laughs>
Tapos yung ano, yung merienda.
Tuwang-tuwa po siya. <laughs>
<laughs>
Masarap to, di ba? Nagustuhan mo to nung ano, nagpabili si Tito Bong, di ba?
Ay, kaya po siya.
Mm. Tito Bong, thank you ah. Thank you po talaga sa pagmamahal mo.
Madagdagan ng karunungan, malimit kinukikil mo sa utak.